Guys, nakapaligo na si, Ling, si Yasi. Yasi, si Yasi pala to. Yan. <laughs> Ang kambal. Yan, naliguan ko na guys. Yasi, mag-hi ka naman sa mga viewers natin. Ay, giginaw pa siya. Pero tin- tinuyo ko na yan. Ayan. Tinuyo kong maigi. Ayan. <clears throat> So, si Yasi guys, yung aking bagong fur babies. Uh, yan nga, inulog-hulugan ng aking asawa. Eh, sorry. Ayan. Si Yasi ay ang pangong-pango. <laughs> Si Yasi guys ay princess type. So, may mga princess type na tayo. Yasi, mag-hi ka naman. Ginaw na ginaw siya eh. <laughs> Maaga ko napaliguan si Yasi kasi ang dami nila guys. Kailangan, kailangan nilang maligo ngayong araw lahat kasi mabantot na sila. Yan. Eh, siyam to. So, ang pagkapaligo pa lang kay Yasi hanggang sa pagtutuyo, naabot na guys ng mahigit kalahating oras. Oh, so, isang aso kalahating oras ang pagkalilinis. Pero once a week ko lang naman ito pinapaliguan guys. Pero everyday pa rin yung paghilamos. Pag-inspection ko, meron silang mga, uh, alam mo na, may mga kumapit ba ng mga uh, garapata. So, yan, lagi pa rin natin ina-inspection yung mga katawan nila. So, so far, wala naman akong nakuhang garapata. Effective talaga itong, ano, ito guys, yung ating pet core. Tick and flea. Yan ang ginagamit ko din sa mga fur babies ko eh. Kasi, ano, <clears throat> organic siya, hindi siya harmful. Proven na guys, kasi yan ang ginagamit ko sa mga, kahit mga one month old pa lang ng mga puppies ko. Ini-spray ko na yan minsan kasi minsan, hindi maiwasan. Marami kaming aspin dyan sa labas. Kinakapitan sila ng mga garapata. So, yan si Yasi. Yasi? Yasi! Ayan si Yasi, bagong ligo, oh. <laughs> Sabi niya, Yasi, liguan mo naman ako niyan, aga-aga pa. O, ay mo niyan, maaga ka nang mapresko na, oh.